Malamig ang simoy ng hangin, mga bata sa labas na nangangaruling, mga parol na patay sindi, makukulay na palamuti sa Christmas tree, sa Christmas tree. Naglalakad ka ng mag-isa, walang kasama. Kawawa ka naman at single ka ngayong Pasko. Ilang taon ka nang ganyan, kadate mo na naman ang nanay mo at bibili na lang ng Christmas card at susulatan ko na lang ito ng Merry Christmas, Happy New Year to me.
Hoy! Ano na naman yung pinaggagawa mo? Ha? Hmm? Ha? Ano naman ngayon kung single ka ngayong Pasko? Itong taong to, napakadrama mo. Tingin ka nga sa paligid mo. Hindi yung literal na tingin. Pikit ka. Yan, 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 yan.
Oh, sinampal!
Sorry, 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 sorry. Bilang mo. Isa pa. Pikit ka.
Pikit ulit ako.
Oo, pikit ka. Yan.
Oo nga no. Ano nga naman ba kung single ako ngayong Pasko? Hindi naman Valentine's ang ipinagdiriwang ngayon. At least, okay naman ako. Wala naman akong sakit. May matibay na bahay pa rin naman akong nasisilungan. May pagkain pa rin naman kaming mapagsasaluhan. At higit sa lahat, kasama ko ang mga mahal ko sa buhay. Ang mga kaibigan ko, kahit puro lang yan mga kalokohan, maaasahan ko naman yan sa oras na kinakailangan. Ang pamilya ko, ang mahal kong pamilya. Sa luto pa lang ng nanay ko, buong buo na ang araw ko. Ang tatay ko, kahit madalas akong mapagalitan yan, <laughs> mahal na mahal ko yan.
Mapalad nga ako na nandito sila ngayon at kasama ko. Mapalad ako na isa sila sa dahilan kung bakit matatawag kong masaya ang Pasko ko. Mapalad ka kasi ngayon nakukuha mo pang panoorin itong video ito. Hindi katulad ng iba nating mga kapatid na hindi man lang makakaranas ng maayos na selebrasyon ngayong Pasko. Pero kahit ganun pa man, alam ko sa bawat sulok ng mundo, meron mang pagkain mahahain o wala. Ang importante, kasama natin ang mga mahal natin sa buhay. Ang importante kahit sa napakaliit na dahilan, nakukuha pa nating magkaroon ng ngiti sa ating mga mukha. Ang Pasko ay araw ng pagbibigayan. Kung meron ka, mamahagi ka. Kung hindi mo na kailangan, ibigay mo na sa nangangailangan. Pero tulad nga ng lyrics sa isang kanta na nagsasabi na kahit hindi Pasko, tayo ay magbigayan. Masayang Pasko po mula sa akin at sa mga kaibigan ko.
Yan, yan. O ano, nakita mo na?
Oo nga, no? Ang saya-saya ko na ngayon.
Ang saya talaga. At dahil panahon ng Pasko ngayon, panahon ng pagbibigayan. O siya, ang electric fan nyo ha. Merry Christmas!
Ano lang yung mic ah. Merry Christmas, pre.
Merry Christmas.
Akin na lang din to ha.
Sige.
Ganda to sa bahay.
Salamat. Wala. Gamit natin yan ah.